Magandang araw Luzon, Visayas at Mindanao, live here at Talao-Talao Port. Ano po, ako po ang inyong kabayan Adrian Rosales, live sa Marinduque News Network. At doon sa ating mga kababayan, bibigyan po namin kayo ng update ano po sa sitwasyon ng ating pantalan, lalo na sa mga kababayan nating pauwi ng Marinduque. Ano po, ibibigay po namin sa inyo ang present situation ano po ng ating pantalan dito sa Talao-Talao ano po. As of now, as of 9:03 in the morning, yan, sa lahat ng ating mga kababayan, please like and share. Ito pong ating pong live coverage po ngayon. Ano po, ipapakita ko po sa inyo yung pong sitwasyon ano po. So doon po makikita po niyo, i-zoom po natin ngayon. Ano po, maya-maya po kasi aalis na rin po kami ano. Mula po doon ano ay may pila na po. O, unti-unti na po humahaba yung pila ng mga sasakyan diyan sa area na yan. Doon sa first gate ano po, at papatungo po doon. Doon po sa second gate. Ayan, napakita ko po sa inyo yung second gate ano po. Yung pong kalsada galing ng Talipan area ay unti-unti na rin po na dumadagsa yung mga kababayan po natin, yung mga pila ng mga sasakyan. At hindi ko lang po mapakita dito, but lately po ay aking pong ipopost ano po, yung pong bilang naman ng mga sasakyan na nakapila dito sa terminal area ano po. So as of now, ito po yung pila. Tuloy-tuloy po yung kagandahan po ano, ay tuloy-tuloy naman po yung pag-alis ng mga barko. Pag napuno, like po ito pong Montenegro ay maya-maya po alis na rin po ito. And kami po ngayon na dito sa Star Horse 11. No? Maya-maya po alis na rin po ito. So yun po yung napakaganda po naman ngayon. Unlike do sa mga nakaraan po na mga panahon na talagang umaabot ng halos 12 o 10 hours yung ating mga kababayan. Pero as of now ay maganda naman po yung flow ng ating pong i-zoom out po. Yan, ng ating pong biyahe. So, unang-una po siguro sa ating mga kababayan, yung po mag-isipag-commute. Ang ating paalala, siguro magdala na po kayo ng pagkain, inumin, ano po, at syempre po ay extra na pasensya ano po dito po sa pagpasok po nitong alam din may mga dalang sasakyan ano po, syempre ganun po. Ang para hindi po kayo maabala, kumuha na po kayo, magbayad na po kayo ng terminal fee, magbayad na rin po kayo ng inyong mga sasakyan Bayaran na rin po ninyo kung kayo pumita ng sasakyan yung inyong po mga pasahero sapagkat bababain po yan ano, ng inyong yung masasakyan. I-check po yung kanila po mga ticket ano. So yan po yung so against the light. <laughs> Ito si ma'am. Si ma'am ay kasama natin together with the, parang kasama naman ma'am dito.
Ah, aba,
Yan. Against the light naman ma'am. O yan, yan.
ito na lang.
O sige, yan. Yan.
Hello, everyone.
Together with the Department of Tourism, ano po, para i-monitor po yung sitwasyon ng Marinduque this Holy Week, ano, part ng promotion. So ayan. Action. So ayan. So mga kabayan, hindi ko na po yan, at yun po yung ating report. Unti-unti na bumaba yung pila sa sasakyan as of now. At sige po, at muli po tayo magbabalik, mag-i-upload po natin yung mga latest ng ating mga report. Ano po. Again, ako po ang inyong kabayan, Kabayan Eddie Rosales sa ating spot report dito po sa Talao-Talao Port sa bayan po ng Lucena. At yung ating pong situational report sa pag-uwi ng lalawigan ng Marinduque. Magandang araw, ingat po ang lahat, magbaon po ng pasensya, magdala po ng tubig sa pagkain, ano po, kung tayo pababiyahe. God bless everyone!